Maaga akong gumising at paglabas ko nga ng bahay ay nakakita ako ng naglalako ng isdang lumahan. At ito nga, nagmamadali akong pumunta dun sa kabarangay ko na nagtitinda ng isdang lumahan na ito. May mga ganito talagang pagkakataon na makakabili ka ng mga isda na nilalako dito sa amin. Machitsimpuhan mo at hindi mo na talaga kailangan pumunta pa ng palengke. At tiyempo rin naman na nakasalubong ko ang pinsan kong si Ate Leang nakakulay pula ng damit. Iyan ang mga kulay ng damit na 3-in-1 talaga ang dating. Pang birthdayhan, Valentine's at Pamasko. Magkano, Kuya Onie?
180 na lang sa'yo.
180? Okay.
Oh.
Magaganda, malalaki at mga sariwa ang isdang lumahang tinda ni Kuya Onie. Ang bawat nakaplastik na yan ay tig 1 kilo at pumili na nga ako ng aking nagustuhan. Kuya Onie, oh, Kuya Onie.
Mura pa sa lako sa palengke, malakad.
Ano yan, maubos mo maghapon yan? Ha? Maubos mo maghapon?
Ay, di ko lang pa. Ay, hindi ah, may ubos yan.
Ako lang pa yan.
Saglit lang.
180 lang. Ang sariwang sariwa.
Oo.
Napakarami talagang masisipag dito sa aming barangay. Marami talaga silang iba't ibang alam na diskarte pagdating sa hanap buhay. At isa na nga diyang halimbawa ang kasipagan ni Kuya Onie. At ito na nga, matapos ko ngang linisin ay lulutuin na natin ito. At nakikita nyo naman kung gaano kaganda ang mga isdang ito.